Hmm. Open na siya. Sira yung ano, o-ring niya.
Ano yan, sira na yan. Magagawan pa. <laughs>
Ibig sabihin sobrang init talaga siya kasi na-open siya ng laki oh.
O kagabi, nag one hundred nga siya eh.
one hundred.
Hindi naman siya nagba one hundred eh. Kaya nga nagtaka ako.
Eh, goods to kasi nag-open siya oh.
Sinilip ko yung ano niya.
Malakas ha. Magpakulo ka tubig, Bray. Testingin ulit natin. Nag-open naman siya eh. Sobrang init siya. Sira yung o-ring. Linisin. Yan sa ilalim. Oh, nag-open siya oh. Ah, nag-close siya. So yung gumagana.
Pag nakaganyan, close yan.
Uh, sobrang init niya. Laki ng bukaw.
Pagka ano naman, pagka umaga, nagmiminor naman ng malakas to eh.
Uh, maganda.
Oo, ang tagal nga mag ano eh.
Ngayon, testingin natin.
Ang tagal lumam, tagal uminit nito.
Ibig sabihin nag-open siya, good siya.
Mahigit isang o, mahigit dalawang.
Titingnan natin. Pwede na yan. Oh, okay. Tingnan natin. Tingnan natin natin kung tingnan natin kung active siya. Goods naman idol. Nag-open naman siya. Oh. Tingnan natin kung gaano kabilis magbalik. Sa likod. Oh. Na-repair na pala to. You know, basag oh. Lakas. Kaya makita mo yung tagas oh. Pababa. Yan, ito bago. Kabit natin. Yan. Yung pula oh. Yan, biblade. Biblade lang. Biblade lang natin.
Diba? Wala nang bula. Mm-hmm. Tining na.
Okay na.
Okay na sa alright. Ah, tumining na siya. Hindi katulad kanina. Bulang-bula.
Tumining na. Okay lang yung ganyan bula, no?
Wala, normal yan.
Yung makina, ganda naman.
Yung kanina, sobrang bula to. Tignan mo, matining na ngayon. Sobrang tining, di ba? Ganun na, blade blade mo, pisilin mo lang. Habang nagpapababa ka ng R P M, pisil-pisilin mo lang yung mouse. Tapos dagdag ka lang ng dagdag. Hanggang to, huminto na. Ayan.
Ano ko lang dyan, bumabaksak ng five hundred minsan ng minor eh.
<clears throat> Baka dito sa ano, throttle body. Linisin to.
Linisin.
Mm. Yan, buhusan natin yung tubig kasi may ano, buhusan natin yung tubig.